Maligayang pagdating sa Emisarios Unidos de Luz Channel. Kung natutuwa ka sa kwentong ito ng malapit ng mamatay, pag-isipang bigyan ito ng like at mag-subscribe sa channel. Ngayon magsimula tayo sa kwento. Sa aking pagkabata, nagkaroon ako ng isang aksidente sa pagsakay na naging dahilan para mawalan ako ng malay sa loob ng ilang minuto, at sa panahong iyon ng kawalan ng malay, nagkaroon ako ng NDE. Nang umalis ako sa aking katawan, naaalala ko ang pakikipag-usap sa isang ubiquitous ngunit hindi nakikitang katalinuhan na nagpapaalala sa akin kung sino talaga ako at kung bakit ako nagkatawang tao sa Earth. Napapanatag ako ng mas mataas na katalinuhan na ang pagdurusa na idinulot ko sa iba habang nasa lupa ay napatawad na. Ipinabatid din ng katalinuhan ang kahalagahan ng pagpapatawad, na nangangatwiran na ang ating kakayahang magpatawad ay nakakaapekto sa ating kaligayahan gayon din sa kaligayahan ng iba. Sa panahon ng NDE, naaalala ko ang aking sarili at ang presensya na tinawag kong Michael, na masayang tumatawa sa karanasan ng lubos na kaligayahan at kagalakan habang pinatawad ko ang aking sarili at ang iba. Si Michael mismo ang nagbahagi sa akin ng kapangyarihan ng pagpapatawad, at siya ang nagpaliwanag sa akin kung bakit ako at ang iba ay piniling magkatawang tao sa lupa. Ipinaliwanag sa akin ni Michael na ang dahilan kung bakit ako nagpasya na magkatawang tao sa Earth ay para sa layunin ng pag-aaral kung paano ipatawag ang kalooban ng aking mas mataas na pagkatao at kung paano kumilos ayon sa kalooban na iyon sa Earth. Ang proseso ng pagtawag sa kalooban ng isang tao, gaya ng ipinaliwanag niya, ay magdadala sa sangkatauhan sa isang bagong pag-unawa na magpapahintulot sa kanila na maranasan ang kaharian ng Diyos sa lupa. Ipinaliwanag sa akin ni Michael na nagkatawang tao ako kasama ang marami pang iba na may parehong layunin at kung paano namin binalak na magkaisa sa pag-ibig, upang kami ay maghatid sa bagong mundo sa Earth. Sa dilim na nakapaligid sa akin sa aking walang katawan na estado, nakaramdam ako ng liwanag at kalayaan. Ikaw ay perpekto, ang unang bagay na ipinaalam sa akin ni Michael sa sandaling umalis ako sa aking katawan. I am perfect. Nothing can ever hurt me again. Natuwa ako. Nothing could ever have hurt you, to begin with. You are an eternal being, sagot ni Michael, na pinaalalahanan ako sa kanyang presensya. Habang nakikipag-usap sa akin si Michael, naramdaman ko ang kanyang mapayapa at kalmadong presensya, at sa kapayapaang ipinamalas niya, alam kong mapagkakatiwalaan ko siya ng buo. Kung gayon, bakit tayo nabubuhay sa takot sa kamatayan, tanong ko. Kinailangan na ang iyong karanasan ay paigtingin sa paraang kumbinsihin ka sa iyong mortalidad at sa kahinaan ng iyong karanasan sa katawan, kung hindi, hindi mo sana sineseryoso ang ehersisyo.
Bilang isang resulta, hindi mo nalaman kung ano ang ginawa mo sa iyong misyon sa Earth upang matutunan. What is my mission? Tanong ko na may halong pagtataka. Ikaw ay nagkatawang tao upang malaman kung paano ipatawag ang iyong kalooban, sabi niya. Ano? Pinili kong magkatawang tao para lang magpasya kung ano ang gusto ko, tanong ko. Hindi mo naiintindihan ang ibig kong sabihin sa will, sagot niya. Iyon ay kapag ang isang kaskad ng mga alaala ay bumagsak sa aking kamalayan. Nakita ko ang aking sarili bilang isang bata, sumisigaw sa takot at pagsipa, sinusubukan ng desperadong malaglag ang aking unang pares ng sapatos sa edad na 2. Naaalala ko, bilang isang 4 na taong gulang, nagpupumilit na takasan ang sexual na pag-atake sa pamamagitan ng pag-alis sa aking katawan at pagmamasid sa malayo. Naaalala ko, sa walang katawan na estado, na itinaas sa mga ulap, kung saan nakilala ko ang isang kawan ng mga mamahaling ibon na kinilala ako bilang isa sa kanila. Naaalala ko ang pag-alis sa aking katawan ng sinalakay at pinahirapan ako ng aking ama noong bata pa ako, at kung paano ko bibisitahin ang aking mga kaibigan sa ibon sa mga pagkakataong iyon. Naaalala ko ang isang screen na pinto na bumukas at ang amoy ng pie, mainit pa rin sa isang napkin, habang iniabot ito sa akin ng aking ina sa likod ng pinto. Sa panahon ng NDE, natatandaan kong naranasan ko ang walang kondisyong pag-ibig, ang pag-ibig na nagturo sa akin na ang lahat ng pagdurusa ay tinubos ng pag-ibig, ang pag-ibig na nagpapaalala sa akin na ang pag-ibig lamang ang totoo. Ito ang pag-ibig na nagpapatawad ng walang pasubali, ang pag-ibig bilang providensya ng pagdurusa, na ginawang sulit ang pagdurusa. Natawa ako nang napagtanto ko na ang pakiramdam ng sarili na naranasan ko sa Earth ay walang iba kundi isang ilusyon. Nagkatawang tao ako sa isang katawan upang magdusa upang matuto akong magpatawad sa lahat ng tao, kahit na wala sa mga naranasan ko habang nasa katawan ang totoo. Ang banal na paglalaro, bilang I regarded ito mula sa aking punto ng abstraction, ay hysterical sa akin. Ipinakita sa akin ni Michael na ang mundo ay walang iba kundi isang panaginip. Ang lahat ng ito ay isang panaginip, isang panaginip kung saan ang anak ng Diyos ay ginawang bihag ng mismong mundo na kanyang nilikha. At ang pag-ibig ay ang tanging bagay na makapagpapawalang bisa sa spell ng paniniwala sa napakasakit, napakaganda, ngunit hanggal na panaginip. Then suddenly, naalala ko lahat ng taong nagmamahal sa akin. Naalala ko ang kanilang paghihirap at pagmamahal nila sa akin. Naalala ko kung paano nila kinasusuklaman ang kanilang sarili dahil sa sakit na idinulot nila sa akin. Naalala ko ang aking ama na umiiyak at humihingi ng aking kapatawaran sa panapanahon, at kung paano ang aking sakit ay sa kanya. Dahil ayaw kong magdusa siya, naalala kong minahal ko siya ng buong puso, isinantabi ang aking sakit at galit. Naalala ko kung gaano niya ako kamahal sa pag-uwi sa kanya sa pag-ibig at sa karanasan ng lambingan habang kami ay lumaki.
Mula sa aking kinatatayuan, naramdaman ko ang paghihirap ng mundo, at alam kong wala sa mga iyon ang totoo. Ang biro ay kasing trahedya bilang ito ay nakakatawa, at si Michael at ako ay umiyak at tumawa ng magkasama para sa isang walang hanggang sandali. Ipatawag ang iyong kalooban, utos ni Michael, at ang utos niya ang nagpa-realize sa akin na kailangan kong bumalik sa Earth. Naalala ko na ako at ang iba pang katulad ko ay naparito sa lupa bilang isang alon ng mga kaluluwa na pumarito sa lupa upang magsanay sa pagtawag sa ating kalooban. Ginawa nating kalooban ng Diyos ang ating kalooban, at kalooban ng Diyos na magising tayo mula sa panaginip, na ibababa natin ang kaharian ng Diyos sa lupa upang ang lahat ng may buhay na nilalang ay mapalaya mula sa kanilang bilangguan sa isip. Kalooban ng Diyos na ang lahat ng may buhay na nilalang ay magising mula sa panaginip upang tayong lahat ay sabay na tumawa. Mamamatay na ba ako? Tanong ko. Ang iyong katawan ay namamatay. Ito ay nakahiga sa lupa na naghihingalo, at hangga't hindi mo ito kayang tumayo, ito ay mamamatay, sagot niya. Alam kong kailangan kong bumalik, ngunit hindi ko alam kung nasaan ang aking katawan. Paano bumalik ang isang tao sa isang lugar na, sa asensya, ay isang panaginip lamang? Nagtataka ako sa gulat. Ang pagkasindak ay naging isang mabangis na paninindigan ng aking kalooban, at ang lakas ng aking kalooban ang nagdala sa akin pabalik sa aking katawan. Para akong ermitanyo sa mundong ito sa loob ng maraming taon, naghihintay ng tamang panahon at iniisip kung magiging tama pa ba ito. Nagtagumpay ang aking pamilya at ang mundo sa pagkumbinsi sa akin na ang lahat ng naranasan ko sa panahon ng aking NDE ay hindi totoo, at sa pinakamahabang panahon, nabuhay ako sa isang buhay na tinanggihan ang lahat ng natutunan ko sa aking NDE. Walang nagmamalasakit na ang kanilang buhay dito ay isang panaginip lamang, at kahit na isaalang-alang ang posibilidad ay nakalilito sa karamihan ng mga tao, kaya tumigil ako sa pakikipag-usap tungkol sa kung ano ang natutunan ko sa aking NDE. Nang mamatay ang tatay ko, nagbago ang lahat. Ang kanyang kamatayan ay nagpasiklab ng apoy sa loob ko upang maisakatuparan ang aking ibinalik sa lupa upang makamit. Gusto kong sulitin ang mga taon na natitira para sa akin upang kapag ako ay lumipas na sa mundong ito, ako ay mapayapa dahil alam kong ginawa ko ang aking makakaya upang maisakatuparan ang misyon na ibinigay ko sa aking sarili upang tapusin. Nais kong sumulong, na isinasagawa ang kalooban ng Diyos bilang aking kalooban, kasama ang mapagmahal na presensya ni Michael sa aking tabi. Gusto kong sabihin sa lahat ng tao sa mundo na hindi ikaw ang iniisip mo. Ikaw ay pag-ibig, ang pag-ibig lang ang mayroon, at ang ating tunay na pagkatao ay isang walang hanggang nilalang na umiiral sa temporal na mundo at sa langit.
Nais kong malaman ng lahat na dahil ang pag-ibig lamang ang maaari mong dalhin kapag umalis ka sa mundong ito, ang pag-ibig lamang ang tunay. Maging matapang sa harap ng pagkawala o sakripisyo, alalahanin ang pag-ibig, at kumilos ng naaayon sa pag-ibig, at gagawin nitong masigla ang anumang pagtitiis mo dito sa mundo sa biyaya at presensya ng Diyos, isang presensya na magbibigay ng kaligayahan sa iyo. Magtatawanan kaming lahat tungkol sa buhay na ito sa matamis. Hanggang sa panahong iyon, magsaya ka, dahil malapit na ang wakas ng lahat ng pangarap na ito.